Hindi lahat ng mall ay exciting dahil may mga mall na kulang sa attractions o walang buhay. Kaya sa video na to pag-uusapan natin ang top ten pinaka-boring na mall sa Luzon, simulan na natin. Top ten Magic Mall Urdaneta. Nung una, patok siya dahil isa to sa mga pinakaunang malalaking mall sa Pangasinan bago pa dumating ang mga S M. May grocery, department store, appliance center, at naging tambayan din to ng mga taga-Urdaneta at iba pang kalapit na mga lugar. Pero sa paglipas ng panahon ay parang unti-unting nawawala na ang magic. Halos mga local stores na lang ang laman, kaya kung ang hanap mo ay isang modern mall experience, wala nun dito. Top nine Walter Mart Gapan. Maliit lang siya, pagpasok mo dito konting lakad lang halos kita mo na agad lahat. May supermarket, appliance center, Watsons at ilang fast food chains din naman. Pero dahil nga kaunti ang mga options ay wala ring dahilan para magstay ka dito ng matagal. Sa totoo lang okay naman siya. Okay ang aircon, malinis ang restroom, pero kung ang gusto mo ay mag-mall para mag-relax o maglibang, hindi ito ang mall na para sa'yo. Kumbaga functional siya, pero boring. Top eight Centro Mall Vigan. Alam mo yung mall na kapag napuntahan mo, mapapasabi ka na lang na, ito na pala yon? Maganda ang location pero kulang sa tenants, puro local stalls, basic na services, walang malalaking brand stores at konti lang din ang food options. Kung ikukumpara mo siya sa ibang mga mall sa norte gaya ng S M City Laoag o Robinsons Ilocos, medyo malayo kasi dun may crowd, cinema, maraming food options at may buhay. Pero dito sa Centro Mall Vigan, chill lang, parang wala lang. Gusto mong malaman ang iba pang mga pinaka-boring na mall sa Luzon? Panoorin ang buong video sa aking channel. Salamat po.